Hi sa inyo mga taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng sinampalukang manok. So ayan mga taste buds, ito yung ginagawa ko naman ngayon is ginagayat ko muna itong dahon ng sampalok. So ayan, kaya, kaya kailangan natin gayatin yan. Huwag niyo basta-basta ilalagay yan. Bawa pinitas nyo, ilalagay nyo kaagad. Hindi maganda. Kailangan yan ay gayat na gayat. Yung bagay pino. Ayan. Then pagkagayat natin ito, ilalagyan natin ito ng ano, lalamasin natin yan sa asin. Ayan, nagayat ko na ng pino, then lalagyan natin ito asin. Then lalamasin natin yan sa asin. Ayan, mas lalong ano yan, aasim. Ayan, dagdagan pa natin. Siyempre, meron din tayo dito luya. So, ang ginawa ko dito is pinitpit ko muna bago uh, chinap, hiniwa. Then, meron tayo dito sibuyas. Then, siyempre, gamit din tayo dito ng okra and meron din tayo dito, lagyan natin ng sili para maanghang at siyempre kangkong. Lutuin na natin to. Siyempre, sindihan natin kalan. Salang. Lagyan mantika. Isalang na na isalang kaagad yan. Unahin natin ang sibuyas, luya. Lasang lasa na kaagad, oh. Amoy na amoy ang luya. Pwede na yung ganyan. Lalagyan na natin ang leg ng manok. Leg ng manok para mas mura. At alam nyo ba, napakasarap isinampalukan ng leg ng manok. Ayun, oh, salang. Napakarami, oh. Oh. Salang kaagad yan pag ganyan. Lalagyan natin ito patis. Ayan, patis ang ilalagay natin dito para manuot yung alat ng patis dito sa ating uh, leeg ng manok. Then halo ulit. At hayaang medyo maluto-luto. Taste buds, haluin muna natin to. Ayan, kumukulo na. At parang gusto ko pa siyang pakuluan maigi. Diba? Siguro ilagay na natin tubig, then saka natin pakuluan doon. Para kumbaga lumalasa na rin yan sa tubig, lagyan natin ng tubig. Depende sa inyo kung gaano karaming tubig ang ilalagay. Then maglalagay din tayo dito mamaya ng sili. Siyempre kailangan muna natin itong haluin. So ito kumukulo na. Ayan. Lagyan na natin ang, ito yung sampalok. Yung inano natin kanina. Lagyan natin ng tubig. Dito na rin natin kunin yung tubig niyan. Ayan. At yung ano yan, yung dahon na yan, medyo magkukulay ano pa yan. Magkukulay brown.
Tingnan niyo maigi, kulay ano na siya. Ayan o, luto na yung dahon na, talbos at talbos, dahon ng sampalok. Ayan. Saka nagmamantika yan. Ganyan talaga kapag sinampalukan. Ayan, lalagyan na natin ngayon yung ano, may halo-halo na yan. May okra, may talong, sili. Ayan, pinagsabay-sabay na natin yan. Mamaya may ilalagay pa tayo dito, kangkong. So ayan, kumukulo na uli. Ilagay na natin ang kangkong. Paglagay ng kangkong, pakukuluan ulit natin to. Saka natin ilalagay ang pampaasim. So ito, maglalagay na tayo ng pampaasim. Ayan, dahil luto na yung kangkong. So niluto muna namin yung kangkong bago natin ito nilagyan ng pampaasim para mas mabilis itong maluto. So dinamihan na rin natin yung pampaasim dahil ang dami nating sabaw. Daming sahog. So kung isa yung ilalagay natin dito, tabang yan. Ayan, ganyan ang sinampalukan. Kung napapansin nyo yung ibabaw niya, nagmamantika yan. So ayan, kaya kung nagustuhan nyo yung niluto namin, subukan nyo rin to. Siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.